Ang pogi-pogi naman yan. Yung aking pamangkin eh, nagmuloko din. Pagpasensyahan nyo na, no? Hindi ko makita.
May regalo daw po si Ate Gemma.
Kukunin ko muna yung aking salamin.
Siya yung may birthday pero siya yung nagre-regalo.
Good evening.
<laughs> Salamat po.
Good evening.
Kaya po si Ate Gemma rin ang may sagot sa aming sasakyan papunta dito, ang van na pag-arkilado.
<laughs> Ang dami kong camera. Nakakahiya naman. Puro camera.
Taga, taga, taga.
Ito pala ko para sa ating pinakapalitis.
Let's go, let's go. Okay. Ah, si Janet pala saka si White. Nasa baba pa sila ano.
Ah, nasa baba po. Pinapakain po si Andres.
Oo. Nag-enjoy si Andres.
Oo.
Kasi Adjaw.
Adyaw. Nasa Adyaw.
Ay, nasa baba. Nagpapakain po ng bata.
<laughs>
Kagising po yung kanyang anak.
Si Florencia.
Tia Flor. <laughs>
Ito, pasabi sa tatay, ha?
Abay po si tatay ah.
Ay, tatay.
Fish oil.
Iinumin para magmaganda sa kolesterol.
Wow! Yes, thank you po.
Salamat po.
Hindi na si nanay bibili.
Twice a day. Ito mo.
Thank you po.
Pasensya na kayo.
Oh,
<laughs> Sa istorbo. Sa istorbo at saka sa ano, pasensya na.
salamat po.
Ito ay kay Nels. Ganun din si Bossing.
Wow.
Si Bossing eh may ano.
Salamat po.
Ayan.
Wow, thank you po.
Meron din siya ha.
Oh, apo.
Tapos, saan ko pa nailagay yung ano? Nasa baba yata. Eh, iaabot ko sa'yo. At meron kang hat and saka, alam ko palagi ka nakahat eh. Nakikita kita naghahat.
<laughs> Salamat po.
Ito para sa'yo.
Wow.
Ito para kay Kim.
Mamaya ako na po buklatin. Ay, Nini. Tapos na.
Kim, anong birthday ni Kim?
Nasa taas. <laughs> Nasa second floor.
Anong birthday ni Kim?
July.
Anong birthstone mo?
July po.
Hindi ko na Opo.
Ruby? Meron ako ano. Ito ano lang to, crystal ha, pero ay na ano ko to, binili ko to sa cruise ko. Remedies konti. Kasi nakabili ako ng alahas. Tingnan mo nga kung anong ruby.
Siya po yung may birthday, pero kami yung...
Ayun.
Tayo yung nireregaluhan na.
Necklace. Lalo like crystal ha.
Salamat po.
Oo.
<laughs> Ay!
Wow, ganda. Patingin eh.
Thank you po.
Wow, ganda.
May presyo ka din. <laughs>
<laughs> Patingin nga, Nini.
Meron na ang presyo. Tapos, sino to?
Wow.
Ate Kuya. <laughs> Hindi ako nakikita Ate Kuya.
Yeah, si ate.
Mas matanda ako sa'yo, Ate Kuya.
Kay Ate Huyang.
Salamat po.
Oo, thank you. Meron dyan si Shane. Oh, sana kasya. No. At saka may candy pa pala ako sa mga bata.
Susuotin na daw po ni Kim.
Sa ilog.
Oo.
Tapos wala kang lalagyan ng cellphone kaya nababasa palagi.
<laughs> Ay, hindi ka maglalangoy. Ay, mas ay, sige,
Binili kita.
<laughs> Wow, thank you po, ate.
tanggalin mo na lang mamaya. Ah.
Para makikita mo siya. Di ba?
Oo.
Plastic ko. Hindi siya mababasa.
Tanggalin mo na lang mamaya yun.
Gaganon mo lang siya.
Yeah.
<laughs>
Thank you po, ate.
<laughs> Gaganon mo na. Pasensya ka na sa mga regalo ko.
Naku, okay lang po, ate.
May ano ko eh.
Maraming salamat.
Ang gusto ko yung nagagamit yung regalo ko. Tapos meron din ako nung kamukha na bigay sa inyo yung parang reusable bag.
Mm. Mm.
Yeah. Tapos may konting pabango. At saka para kay Beautiful.
Ay, salamat po kay Malia po.
<laughs> Yung pa siya, oo. Saka lipstick.
Ha? Thank you po, ate. Salamat.
Tapos, sino to?
Andiyan, wali ka.
Alam mo, meron akong ang saan ko na ilagay yun. Meron, tinan mo nga kung may hat. Saan ko na ilagay yung hat ni ano, ni Maloy, ni Makoy, <laughs> eh, Makoy. Hindi ko alam kung saan ko na ilagay eh.
May tuwalya po. Wow.
Pero,
Ano ko na. Hindi, ito daw ay ano. Hindi, malaki naman. Malaki naman ito.
Ninay!
Kompleto, kompleto. Kilala, kilala na.
Ay, patingin nga nini eh. Wow.
Thank you po. Maganda.
Ito
Laro.
Ito.
Bubuksan ko na.
Ikaw.
Ito na yung ano. Ito kay Janet.
Hindi na nakatiis si Kim.
Ito kay...
Nag-unboxing na po ha.
Meron akong ano eh.
<laughs> Wow, ganda nini.
Meron candy sa mga bata. Sa baba, kita ko.
Tapos pa may ganito pa ah.
Adya.
Lipstick, lotion.
Parang ito yung
Anong birthstone mo?
Mm-mm.
Anong date, anong year ka na panganak?
August po si ate.
Ano yung August?
Ah, hindi ka, ako ay September ay Virgo ako ay. Ano bagang una?
Ang September is Sapphire.
O ano bagang una sa iyo? Sa August, search mo nga. Kay August ay.
Birthstone.
August bunso ang tita.
Hindi ba green? May sapphire din ako eh. Tingnan ko kung may sapphire ako.
Bakit kaya magkapunta tayo patay?
Halika, halika, halika.
Dito kay nanay, kay nanay. Dali, kay nanay, baby.
Halika dito.
Dali.
Sapphire.
Ay, ay,
<laughs>
Sapphire.
ay, salamat po. <laughs>
Anong August?
Alam ko, bigay mo kay nanay.
Melot, ikaw.
Dali kung may regalo sa'yo si
Anong ano mo? Birthstone mo. Ano ka bang
Mga hindi alam.
November ka ay.
<laughs>
November, ano ba yun? Yung yellow.
Oh, ano mga
Ano ba yun? No.
ano, year ka, buso?
Mama, patulogin mo nga yung app.
Ikaw, December ka, pareho tayo. Turquoise ang December. Parang green na blue na light blue na parang green. Wala yata akong turquoise.
Lublob na lublob ko.
Ito turquoise siguro to parang light, light blue, light green.
Thank you po. Ah.
Sino pa ba? Wala na. Yan na lang, pakiabot mo na lang kay Janet, ano. Sino pa ba ako? Nawawala yung isang sombrero. Hindi ko alam saan ko na ilagay.
Lola!
Sino pangalan ng batang yun?
Kay Dayan.
Kaya, anong birthday ni Dea?
Dayan po. Dayan!
Ano ba? July din. Ang daming July.
July din po. Ah.
Yan! Tinenay!
July din. Ah, siya yung nag-aaral sa Maynila, ano?
Opo. Ah.
July is, ano, blue, red, ruby din, oo. Oh, wala na. Bakit? Wala, naubos na ang ruby. Buti, kailan bakasyon na sila? Buti pa. Ba't wala si Drew?
Ay, hindi na po sumama siya daw po yung na ano, pagbabiyahe.
Oh, biyahe, biyahe, pabalik-balik.
<laughs> Oo.
Totoo nga. Meron akong candy, nakalimutan ko. Sa baba. Kunin ko ha. Ayaw.
<laughs>
<laughs> Chocolate. Gusto mo chocolate?
Teo.
Ayaw chocolate? Si Teo meron din siyang dyan ano. Sana kasya. Oo, sana kasya kay Teo. Pakibigyan na lang kay Janet ano. Itong ano, ha?
Ay, opo. Sa kanila po yan.
Kunin ko na to. Ano pa ba? Wala na ano. Yun na lang.
Payaya.
Hahanapin ko yung sombrero.
Ay, payaya.
Hindi ko na matanda. Gusto ko lang magbihis kasi init-init na. May pagkain pa ha, bumaba kayo.
Opo, sige.
Kumain kayong pansit, merong ano, maraming ano, kakanin.
Opo.
Meron dumating yung pamangkin ni Kuya Roy niyo. Galing ng Cavite. Meron siya nung specialty ng Cavite.
Opo.
Yung malaki tapos merong parang sauce. Pagod na kayo. <laughs>
<laughs> Hindi na.
Puro pagod na kayo. Ano? Hindi kayo nalalamigan? Naiinitan?
Ay, kayo na po yung aming pinahinaan.
Salamat po, Ate Gemma.
Oo. Thank you, thank you.
Ate, thank you!
Oo, babalik ako.
Ah.
Dadalhin ko yung tsokolate ng mga bata. Salamat, Ate Gemma. Oo.
Ayan po si Kim at excited mag-unbox daw nung bigay po sa amin. Sakto po at kami walang tuwalya na dala.
Oo nga,
<laughs> At gawa ng akala ko may tuwalya dito.
ayaw nga pala, honey. Ako nga din, wala pala kaming dala.
Ay, sakto po at talagang wala kaming dalang tuwalya.
Pero kami dala dito sa dalawa na.
Ako'y nanghiram kanina kay Janet, yung brown kay Thomas ay ipapadala ko na at gagamitin na namin yung ano. Thank you po sa sombrero. Patingin nga nini ng sombrero. Yan, tig-isa po kami ni Bossing. Thank you po. Ang Papa yan.
Oo.
Para sa papa.
Ito daw na
Ay, ito yung sa akin ah. Baka kung saan mapapunta.
Ito daw na expired na eh.
Lalagay ko sa bag. Sa bag ko.
November 30 ang expired na ito. Dapat ay laging ginagamit. May damit.
Kanino kasya, Nini? Wow!
Bakit? Kay Papa po.
Florida. Po.
Thank you po. May vitamins. Yung fish oil.
Wow! Fish oil. Oh. Salamat po.
Thank you po.
May inumin kami ni Bossing. Fish oil.
Meron din pong yung parang...
Ah, yung parang bag.
Opo. Tsaka po may mga
Ano yan? Lipstick?
lipstick.
Wow!
At tsaka lip liner.
Ah.
Ano kaya ito?
Ano kaya yan, Nini?
Ano?
Para naka-okay.
Anuhin mo na.
Bubuksan ko na. Bubuksan ko na po.
Ah, anuhin mo na. Titingnan natin kung ano. Kanya-kanya na po kaming unboxing, oh, ha. <laughs> Kanya-kanyang unboxing na. <laughs> Ate Huya, nag-unboxing na rin.
Maduduman ito, tinigil ko ito. Inay, i-check ng dalawa po.
Tsaka si Dayan, Ninay.
Ano ito?
Kanya-kanya na po.
Victoria's Secret. Tapos ay meron
Wow!
lotion.
Ay, lotion. Mabango.
Patry.
<laughs> Tatry na daw po ni Kim. Pamoy nga, Nini. Ah, sarado pa.
Wala pa.
<laughs> Ikaw, buksan mo na.
Bango. Mabango, mama.
Mabango.
No.
Pamoy nga. Mabango nga. Bango eh. Thank you po, Ate Gemma, sa mga pasalubong, sa mga regalo sa amin.
Thank you po.
Thank you po. May lotion ka rin pala naman, Nini.
Ah.
Tinry po yun, ah. Maganda ang kulay, Nini, pandalaga. Gusto mo? Sa'yo na lang.
Pwede naman.
Sa'yo na lang, ayan. Ayan po si Janet at pinakain si Andres.
Andre. Kaya lang hindi.
Kanina habang pinapakain mo si Andres sa baba, umakyat dito si Ate Gemma.
Ah,
Namigay siya ng mga pasalubong.
ah, wow, salamat po sa pasalubong.
Ito daw ay para sa inyo.
Siya na yung may birthday, siya pa yung may pasalubong.
Oo nga.
Thank you so much po sa buhay mo, Ate Gemma.
Sabi ko nga, siya pa yung nagregalo.
Oo nga po.
<laughs>
<laughs> Salamat po sa inyo.
Tama-tama at may tuwalya. Ay, hindi na ako manghihiram sa iyo ng tuwalya.
Wow, oo nga.
Tibagat. Ito yung pinapahiram ko.
Ay, oo nga, no.
<laughs>
Sabi ko, ay, akala ko napalagay lang. Yung pala kasama ito.
Hindi. Oo, lahat tayo may mga tuwalya.
Oh, may vitamin. Oh, may vitamins pa.
Kaya sabi ko hindi na ako
Thank you po. Kailangan, kailangan to ni Daddy. At siya parang humihina yung immune system.
Ano iyan, ah?
Vitamin C.
Ah.
Nag-unboxing na ako.
<laughs>
Thank you po. Wow, thank you so much po. God bless you po more and more.
Kanina pa. At kami po ay maglalangoy ngayon. Si Ninay po ay nakasuot na ng kanyang pang-swimming. Wow. Ikaw, Dayan. Tara na. Ay! Muntik na. Kaya po si Nini, nakapanlangoy na rin. Shoot, Dayan! Nandito na po si Nani. Saka si Gian. Ang mga bata po ay nag-enjoy pa rin sa paglalangoy. Kami po ay umahon at kami giniginaw na. Gutom ang mga maglalangoy. <laughs> Aba, Makoy! <laughs> Para.
Ay, maganda yung ito madali.
Grabe.
Ito, madaling tanggalin.
Meron po palang suki. Time check po, alas 7. <laughs> Alas 7 ng gabi. <laughs> At si Dayan pa rin. Shoot, shoot! Ay, muntik na.
The next day.
Ha, sige. Ako kala pa nandun si Kuya.
Kami po'y naggagayak na at kami po'y pauwi na.
Nagbaba.
Hindi, ilalagay ko sa ako, gagasiki.
Pauwi na ng probinsya. Kumusta ang tulog mo, Jojo?
Aba, ay medyo makuha po.
<laughs> Balita ko, hindi ka nakatulog. <laughs>
Ano ah? Hindi nakatulog at minimorya yung hilik ng dalawa ni Kuya Makoy.
Diana.
Tayo! Good morning! <laughs> Good morning, mahal ko!
Oo, kung sino nagkakit na yan.
Mahal ko, nakatulog ka ng maayos kagabi. Ha? Smile!
Yung malapit nila.
Oo. Okay na po.
Thank you. Thank you. Thank you, thank you.
Salamat po. Pauwi na po kami.
Ibigay mo sa messenger ko, ha?
Ah, sige po.
Much, much, much later.
Ayan po, bali, tumigil muna po kami dito ay sa McDo. Umuulan po. Yung mga kasama ko po ay nasa loob na. At tayo po ay mag-aalmusal muna. Maagang almusal po ito. Gawa ng pagkatapos po dito ay bundok na po yung madadaanan po natin. Wala pong kainan sa may parting bundok. Kaya bago po umakyat ng pabundok ay daan na muna po tayo dito sa McDo. Ayan guys, bali mag-order na po kami ni Nini. Picture taking muna po ang mga bata habang nag-aantay ng order. At mga gising na gising. Ayan na po yung ating order. O, bigay mo na, adyo, ito sa mga bata. Tigi isa. Hayaan mong mauna nang kumain sila.
Maloy. Si Maloy ate sa kapit ni mama niya. Ito dalawa na.
Ay, kay Diana itong isa.
O tayo sa'yo ito ah. Ano ba sa iyo?
Bigay mo kay Ninay. Bigay mo na kay Ninay. Ate, nakuha na kayo. Nakain na rin po yung aming driver. Kain na po. Sakto na kami po'y makakatapos kumain dito ay kami babiyahe na uli. At maliwanag na po. Yung kay Ninay po ay take out na lang at bawal pala sa kanya ang manok.
Pala mamaya makakain.
Yung pong ibang order ay wala pa. Nahuli pa. Kain po tayo. Makain na rin po si Bossing. Ayan.
Ayan guys, at bali tapos na po kaming kumain. At kami po ay pauwi na. Ayan na po yung aking mga kasama. Ayan guys. Stop over muna po dito sa may gasolinahan. At CCR muna daw po. May kabayo po dun oh. Ganda po ng view dito. Highway. Maliwanag na po. Nang umalis po kami doon ay madilim pa. At ang mga kasama ko po dito ay tulog pa. Oo. Mga tulog po sila.
Much, much, much later.
Ayan, thank you Lord. At pagkaraan po ng nasa 4 na oras, ay nandito na po kami sa Biyawin. Bossing.
Oh, ito daw ah. Yun.
<laughs>
Salamat po.
Ayan po ang aming mga kasama.
Bye bye!
Bagsak si Paloy.
Ay, nagtagal lang kami. Oh, yung Jollibee niyo.
Ayan. Ayan po at bali may pabaon din sa amin si Ate Gemma bago kami umalis kanina. Si Charon, Yema, saka po may suman. Yan, meron din po si Natatay, si Ate Huya, si Nadjaw. Ayan po yung naghati-hati. Pinarti-party po ni Maling. Thank you, Ate Gemma. Thank you so much po.